But they get their understanding of the will of God from you. I mean, this nice young man wouldn't be holding this umbrella if he didn't believe the things you say.
Yeah. For us here, we see everything as a ministry. My talent is to preach. My talent is to be a leader. Not everyone can become a preacher or have been given a talent like me to go and lead the 6 million people.
Right. But Jesus, when he walked the earth, according to the Bible, lived among lepers and prostitutes.
I live among them.
You have a private jet.
I live among them. Before I had a private jet.
You're in a walled compound with mansions.
Before this, I lived among these people. Like, for example, that jet that you're talking about. Do you know that in 1983, I had the revelation of that jet? That the Lord is going to give me that.
Yeah?
It is Him who gave me that. If it is not His will, how can I afford that?
Well, <laughs> Quiboloy has been accused of kidnapping and brainwashing by the parents of at least one of his followers, but he was never charged. There are three possibilities here. You are either the Son of God, or you're delusional, or you're a very successful con man.
I respect your point.
Ba niya, di ba kasi hindi lang naman siya ang nag-iisang ano doon, leader, partner. May mga sigurado. Sabi nga niya doon sa kanyang statement, di ba? Even yung kanyang mga kasamahan.
Sinama na sa kaso.
Oo. Sa kaso.
Because of
At meron na ring mga banta, ah.
alleged conspiracy.
Oo. Mhm.
Kasi, ang nangyayari, kaya sila sinama, dahil sa sila'y nagiging daan sa pagsasagawa ng ganitong klaseng krimen, di umano.
Oo.
Oh. Ito, partner, maya, balikan natin yung pagkapogi niya, ha?
Mm.
Kasi, partner, kung kahapon na pag-usapan natin, si Felina Salinas, remember, na nabigyan ng judgment ng 30 days na imprisonment, saka 500,000 na fine.
Okay. Yeah, yung oo. Mhm. Oo.
Tapos pinag-usapan natin kung decision na yon. Yes, it's a decision.
Mhm.
Okay, ganito lumabas, partner. Ito ha, isa to sa kakaibang kwento, mga kayubi. Kaya makinig kayo mabuti.
Ayan, sige.
Okay? Noong October 24, 2020, ang ganda ng headline, partner, ng Inquirer.
Mm.
Quiboloy's followers rejoice over Hawaii court's dismissal of cash smuggling case.
Mhm.
Diba? Na-dismiss daw yung cash smuggling case. Yung nakita na $350,000.
Oo. Oo.
Diba?
Oh.
Eh, bawal yun eh.
Oo. So pero bakit na-dismiss?
Ito nga, partner. Ito ha, ang sabi pa nung ano, sa Davao.
Yung mga followers ni Pastor Quiboloy, nagsasaya, yay, na-dismiss ang kaso sa Hawaii.
Mm. Mm. Oo.
Di ba? Sinabi ko sa inyo, wala talagang kasalanan si Pastor Quiboloy.
Oo.
Di ba? Sabi niya dito, oh, the followers of Pastor Quiboloy, the head of the Kingdom of Jesus Christ sect, rejoice over a court ruling in Hawaii dismissing the smuggling case against the sect leader Felina Salinas. The news was received jubilantly, di ba, by KJC members in Hawaii.
Mm.
Tapos, parang sinasabi nila na kinokongratulate din nila si Salinas kasi ito lang yung naging hatol.
Oo. Mm.
Yung hinatulan siya ng hindi cash smuggling, kundi sa hindi pagsasabi ng totoo. Doon siya kinasuhan na lang. So sabi nila, para bang ito eh pagpapatunay nga na wala talagang kinalaman si Pastor Quiboloy sa cash smuggling na nakita sa kanyang private jet.
Sa cash smuggling. Private plane. Oo.
Okay. Pero partner, pag tinignan mo ang news abroad, kasi ito, Inquirer to eh. Ang nangyari pala, partner, yung tauhan niya si Felina Salinas, umamin na lang sa kasong mas mababa.
Mm. Na?
Parang plea bargaining dito.
Mm.
Na ito yung kasalanan mo, pwede po ba wag na tayo maghatulan? Ano na lang po ako, magpi-plea of guilty na lang ako doon sa mas mababa.
Mm.
So, nag-plead guilty itong si Salinas, yung tao niya, for making false statement. O ano ibig sabihin nito, partner? Inamin niya. Ito, basahin ko mga kayubi ah.
Mhm.
Salinas admitted she lied. Nagsinungaling daw siya. When she claimed that the suitcase, may lamang pera, was hers in an attempt to protect Quiboloy. Inamin niya na hindi kanya yun.
At kay Quiboloy.
Oo. Kaya, ang naging desisyon na lang sa kanya is 30 days na imprisonment saka 500 pesos, 1,000, ano, $500 na fine.
Mm. Oo.
Kasi partner, yung kaso nitong cash smuggling, ang bond niyan, $25,000.
Naku, malaki-laking pera yon.
Ang bail bond.
Oo.
Tapos, pagka na ikaw ay na guilty sa kasong yun, partner, sabi ko nga, yung mga properties niya, forfeited.
Mhm. Mm. So, after, partner, oo.
Forfeited. Oh, after further investigation,
Hindi, okay, sabi mo nga, inamin. Inamin yung kanyang pagsisinungaling.
oo.
At sinabi niya na hindi sa kanya.
Oo.
Kaya siya
Kaya bumaba na lang kasi umamin siya sa kasong yung talagang ginawa niya, making false statement.
bumaba. Oo. Mm. Oo.
Sabi niya dito, she was also charged with accessory after the fact for helping a person with the initials A and Q Avoid arrest and prosecution.
Oo. So anong nangyari dun sa money smuggling?
Wala na. Tingin ko na forfeit yung pera.
Na forfeit. So anong naging liability? Kasi sinabi niya na hindi sa kanya at kay Quiboloy.
Oo. Wala. Hindi naman kasi nakasuhan si Quiboloy eh. Di ba kasi umalis?
Oo.
Kasi yung initial na kaso is si Salinas.
Oo.
So ito, wala na tayo nadinig kung nag-file ng panibago.
So ano yun? Acquitted siya sa kaso? Si...
Acquitted. And then, no, hindi siya acquitted actually.
Oo. I mean, si...
Si Salinas is umamin sa totoong ginawa niya, na nagsinungaling siya.
Oo. Mhm.
So, mas mababa yung penalty.
Oo.
Nag-plead, ano na lang siya, guilty agad eh. So, pagka-plead guilty niya, yun na yung decision. 30 days lang.
30 days lang of imprisonment.
Mm-mm. Yes. Oo.
Okay.
So, kaya, itong news na, kasi dito na news eh. Kaya yung nag-rejoice, kasi parang napatunayan na walang kasalanan si Pastor Quiboloy. Umamin eh.
Oo.
Si Salinas na, pinoproteksyonan lang niya si Pastor eh.
Pero teka partner, so hindi nila sinampahan ng kaso si Pastor since sinabi ni Salinas na hindi sa kanya at kay Pastor yon na ang nahuling pera?
Actually, partner,
Ang nakumpiskang pera pala.
doon pa lang, doon ako natapos na nabasa.
Oo. Oo.
Pero itong si Salinas, partner, muli nakasuhan in conspiracy doon sa kaso ng ano, yung trafficking saka sexual abuse.
Mhm.
Yun yun. Pero ito sa cash smuggling,
The Philippine Justice Department will consider putting controversial pastor Apollo Quiboloy on the immigration lookout list if there is urgency. Justice Secretary Menardo Guevarra on Monday, February 7, says they will play it by ear as they examine the evidence as outside events unfold. The United States Federal Bureau of Investigation earlier released a wanted poster for Quiboloy and two other officials of his Davao-based Kingdom of Jesus Christ. The poster says Quiboloy and two others are wanted for sex trafficking, fraud and coercion, cash smuggling, and money laundering.
para sa akin lang paikutin yung kwento na lumalabas na walang kasalanan.
Mhm.
When in fact, umamin pala na pinoproteksyonan niya lang.
Mhm.
Ito'y base sa news na nadidinig, nakita natin, partner. Eh, ano yun, di ba? You are supposed to tell the truth.
Oo.
Huwag mong paikutin yung ulo ng mga tao. Eh, most probably, yan din ang sinabi nila sa kanilang mga kaanib.
Oo.
Di ba?
Eh siyempre kasi partner, una pastor siya.
Mm.
Eh, at siya ang pinakalider, 'di ba?
Mm.
Ng kanilang ministry.
Mm.
Oo. Eh kung may mga ganong klaseng ano to, akusasyon sa kanya, sigurado partner, masisira ang kanyang personalidad at kredibilidad, 'di ba?
Mm. Saka ayaw niya makulong, partner.
Oo, at ayaw niya makulong.
Oh.
So kailangan niya talagang oo.
Baka pati private jet niya, ma-forfeit.
Oo.
Alam mo bang ano yun, partner? Di ba? Sabi ko nga, na sinis yun eh.
Mm. Oo.
Tawag doon, kinuha at the time na nahuli. Kaya nung umuwi dito si Pastor Quiboloy, private, commercial plane ang sinakyan niya.
Mhm.
So, iniwan niya yung tao niya, nakakulong dun.
Mhm.
Eh, akala ko ba, sasapoy niya dahil siya yung leader.
Oo.
Eh, nauna siya umuwi agad eh. <laughs> Di ba? Oo.
Okay. So dito sa atin, wala pa siyang kaso.
Kaso? Wala.
Oo.
Kasi yung kinaso sa kanya, ni alias, I forgot the name, yung nag-testify na dito sa ano, yung resource person na dito, kinasuhan nga niya sa Davao.
Mm. Mhm.
Eh, unanimous yung mga fiscal ng Davao City. Dismiss.
So, Jean, I just received the news before our program on Powerline today. My attorney, the Kingdom attorney, Tony Israeli Tutorion, called me that the case filed against us, against me, and against five others were dismissed. Mga walang katotohanan. So, purihin ang dakilang Ama sa katagumpayang ito na binigay niya sa atin at ang totoo ang siyang lumabas na katotohanan.
Mhm.
Kaya nakaapila pa to sa DOJ. So, ang DOJ, di ko alam, parang wala pang decision sa apila.
Dito sa ginagawang hearing, partner, ng Senado, anong nakikita mo posibleng mapupuntahan ito?
Mawawaran siya.
Mhm.
Si Pastor Quiboloy. Kung di siya a-attend.
Bakit? Oo. Kasi nandyan na yung subpoena eh. At sabi nga, tama. Kasi kanina sabi ng may sinabi na rin ng PNP, willing sila makipag-cooperate with the Senate. Okay, kung hihilingin ng Senado, oo, ng kanilang tulong.
Ang tulong.
Oh, kasi sa ngayon eh parang wala pa talaga tayong naririnig na nandoon ang intensyon ni Pastor na para dumalo sa hearing.
Wala talaga. Mukhang wala.
Oo, wala. Nagtatago nga daw siya. For the reason na mayroon siyang threat. Oh, may planong patayin siya di umano. Okay? Ng FBI. Oh. Yun ang kanyang ano rito, katwiran kung bakit siya ngayon ay nagtatago. Oh.
Partner, kasi ganito yan. Kung titignan natin yung mga salita ni Pastor Quiboloy. Sabi niya, di ba, 2018 pa lang, naliligalig na sila, di ba? 2018.
Mhm.
Mula po noong 2018, ako ay linigalig na at ang aking kongregasyon na walang dahilan ginawan kami ng kaso doon sa bansang Amerika. Sumunod kami sa batas. Kung kami may mga sinabi lang violations na hindi pa napatotohanan, yan po ay nasa kanilang federal court na.
At that time, Pangulo na si dating Pangulong Duterte. Pero noong 2018, nakita mo bang ligalig siya? Hindi eh.
Mhm.
Bakit? Eh, kakampi niya yung Pangulo eh. Diba? Mapapansin mo mga kayubi, nung pumutok itong news na to, na nahuli sila, na may nakuha na sila ng perang ganong kalaki, partner.
Mhm.
Walang salita dito ang Malacanang at the time. Parang sabi niya, kaya ni Pastor Quiboloy yan. Walang, hindi na condemn, hindi, as in wala, tahimik, di ba?
Mm.
So during those period up to, ito lang, na meron na sumulpot na mga Pinoy na nagrereklamo, partner. Before that, partner, pansinin niyo mga kayubi, ang sipag niya sa SMNI. May takot ba siya?
Mhm.
Lagi siya nagpapakita. Di ba? Sa kaharapan niya, si Pangulong Duterte, nung pinanggit yung pangalan ni Franz. Di ba? Sila yung magkasama eh. Di ba? Pati yung ano,
Maganda pa naman. Mala-artista ang mukha. Eh, naninira sa kanya. Bato-bato sa langit ang tamaan wag magalit. Panablahayog na wong.
Bahagyang nagpapatawa pero malalim ang hugot ni Pastor Apollo C. Quiboloy na to the rescue ngayon kay Vice President Sara Duterte laban sa mga paninira. Sa kanyang live Thanksgiving and worship presentation nitong linggo na dapat ay araw ng sermon para sa kanyang milyong-milyong miyembro, ay pinitik ni Pastor Apollo ang mga naninira sa ikalawang pangulo. Naniniwala ang butihing pastor na may sariling political interest ang ilang grupo at individual na pilit sinisira ang imahe ng opisyal ng gobyerno na may pinakamataas na trust rating.
Ay kasi, ano na eh, tumitingin na sa 2028 eh. At alam nilang mahal siya ng tao. So, medyo na-insecure na yung ibang may mga ambisyon na pumunta doon.
yung mga pulburon-pulburon issue.
Mhm.
Nandun din siya. So, hindi mo kakikitaan ng ligalig siya. Ay, sa akin lang, partner, sa tingin ko, bakit hindi siya ligalig nun?
Mhm.
Kasi, ramdam niya, kakampi niya pa yung, oo.
Administrasyon.
Siyempre, nung panahon ng Pangulong Duterte, safe siya eh.
Mm. Oo.
Wala siyang katatakutan doon, safe siya.
Oo. Pero noon, partner, 'di ba? May mga oposisyon din. 'Di ba?
Mula kasi Pangulong Duterte, hindi mo yan makakanti.
No, nung panahon, nung panahon ni Tatay Digg.
Oo, hindi mo makakanti yan.
Oo, kasi yun nga ang ano to, ang Pinagtatakahan ko rin, okay. Bakit may mga ganitong aligasyon at yung mga ganong klaseng kaso ni sinampa laban kay Pastor Quiboloy, eh hindi lang naman yan ngayon eh. Dati pa.
Oh, noon pa.
Noon pa, di ba? Oh, bakit hindi pumalag rito ang mga oposisyon din, partner? At hindi gumawa ng hearing. Oh, hindi siya, partner, pinatawag sa Senado to explain itong mga kinakaharap na kaso since yung mga biktima din, 'di ba? Di umano doon sa ibang bansa, eh hindi naman mga ano 'yan, partner eh, mga ibang lahi, mga pawang mga miyembro niya na mga Pilipino din.
Pero partner kasi ganito, at that time, wala pang jurisdiction.
Oh.
Wala kasi tayong jurisdiction kung ano nangyari sa Amerika.
Mm. Oo.
So, hindi rin makukuha ng Senado yung mga witnesses doon.
Mhm.
Kasi doon nangyari.
Okay.
Kaya lang nagkaroon ng chance ngayon na ma-open din dito sa Pilipinas dahil meron ng kumanta.
Mhm. Oho.
Yung mga biktima di umano na dito mismo sa Pilipinas.
Oho.
Kasi if not for that, wala namang magiging ano si Senator Risa, wala, o yung ibang mga senador, wala silang magiging basihan.
Oo. Mm. Oo. Oo.
Kasi wala tayong jurisdiction doon sa mga nangyari sa abroad.
Oo. Oo, sabihin na natin, okay.
Oh.
Wala na tayong jurisdiction. Pero sabi mo nga, partner, may kumanta ngayon.
Oo, may kumanta.
May naglakas nagloob.
Oo, malakas ng loob.
Oo, na para humarap. Okay?
Kasi hindi na pangulo si Pangulong Duterte.
Mhm.
Nandun sila sa fear. Sa totoo, di ba, mga kayubi? Totoo man o hindi.
Oho.
Di ba? Kasi wala, sabi nga, mahirap, pag wala kang personal knowledge, hindi natin alam kung ano yung totoong sitwasyon.
Oho.
But base sa mga nadidinig natin, at yung mga, lumabas to, kasi tingin ko, wala na sa posisyon si Pangulong Duterte.
Oho. Mm, mm.
Ito pa, tingin ko, kaya lumabas din itong mga to, kasi nakikita nila yung hindi na magkakampi.
Oho.
Yung unity, medyo giba.
Oho.
So, kung hindi kakampi ng Pangulo ngayon, ang dating Pangulo, yung lakas ni Pangulong Duterte, hindi na solid.
Oho. Oho.
So, kumbaga, pwedeng, ito pa, nakikita nila yung war.
Oho.
'Di ba? Ng SMNI, saka ng House.
Oo. Oho.
Medyo nakikita nila, lumalakas yung loob nila na may chance tayong magsalita.
Mm.
Makakuha lang tayo ng mga politiko na pwede tayong pakinggan.
Mm. Oo. Sino to? Ito yung mga di umano biktima.
Oo.
Oo.
Di ba, partner? Kasi kung panahon noon, ang panahon Pangulong Duterte, partner, tingin mo may maglalakas loob na mag-set ito ng hearing sa Senado?
Oho. Oo.
Patandaan mo, nung panahon na ang tinutulig sa nila si Pangulong Duterte, partner, panahon ni Senator Leila.
Oo, oo. Mm. Oho.
O ano ba nangyari kay Senator Leila?
Oho.
Kulong.
Oho.
So yun yun eh. Tingin ko, kung i-analyze mo yan, yung lakas ni Pangulong Duterte na kinatatakutan nila, dahil syempre magkasanggang dikit nga sila, medyo giba.
Oo. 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 Na, pero oo, pag yan ang ano mo partner point, no, sinasabi mo nga, nagkaroon na ngayon ng lakas ng loob etong mga di umano mga biktima na para magsalita, di ba, maghanap ng kakampi para sila ay mabigyan ng hustisya. Eh bakit ang kanyang punteriya ay yung administrasyon? Di ba? Ni Quiboloy.
Administrasyon ni?
Ni PBBM. Di ba sinasabi niya, pakana, eh, may kinalaman dito.
Okay.
Okay. Kumbaga parang ang kanyang sinasabi, politika ito.
Eto yon, partner.
Oo, politika ito. May kinalaman dyan ang Pangulo, pati ang kanyang asawa. O, di ba? O, doon sa sinasabi niyang assassination, allegedly, di ba? Alleged assassination. Pero yung mga ganong klase, hindi na partner, ano to eh, may iwasan na mag-isip ang taong bayan, saan ba, sino bang namumulitika rito?
Oo.
Di ba?
Oo.
Okay.
Okay.
Oo.
Ganito yung partner ah, kung iisipin mo, bakit hindi maingay noon si Pastor Quiboloy? Kasi safe nga siya.
Mm.
Hindi niya pipintasan ang dating Pangulong Duterte kasi yakap siya eh.
Oo. Mhm.
Diba? No matter what, yakap siya.
Oo.
I-admit man niya ng iba, ito yung reality.
Oo.
Diba? Ngayon, bakit niya ngayon pinupuntarya si PBBM? Kasi may binabanggit si Pastor Quiboloy about the rendition.
Mhm.
Diba? Yung rendition kasi, partner, ito yung pag-deliver mo do sa tao.
Okay.
Diba? Yung parang extradition.
Oo.
I-deliver mo siya from one state to another jurisdiction.
Oo. Okay. Parang isosurrender mo yung government natin.
Isa-surrender. Oo.
Parang, ano yun, takot yun?
So,
Yun ang kanyang fear.
yes. Tingin ko, mga kayubig ito ah, tingin ko, nagsasalita siya para, alam mo yun, it's either kampiyan siya ng maraming tao, magalit ang tao kay PBBM, para mapwersa si PBBM, oo, para mapwersa si PBBM na wag surrender kung mag-e-extradition.
Kinukuha niyang simpatya. Mhm.
Okay? Kasi may rendition tayo pinag-usapan eh.
Oo, oo.
Partner, pero ito naman. Ito, hindi ko alam kung kakayanin kasi sinabi niya kidnapping eh.
Oo.
May isang klase kasi nung rendition. Di ba? Yung rendition, extradition.
Okay.
Pero may ibang bansa na pag hindi kinikilala yung extradition, partner, doon sila gumagawi sa forced rendition.
Mm.
Yung forced rendition, partner, ito na yung pagkidnap.
Ng authority
Pagkuha nang hindi na alam ng host.
ng gobyerno, country.
Yes. So, pwede. Parang pelikula. Pwede ganon. Kaya tandaan mo, tingin mo,
Pero hindi ba yung paglabag, partner, sa ating...
it can be.
Oo.
Pero may magagawa ka ba kung nakuha na?
Oh, di ba?
Okay.
Saka partner, ganito. Di ba meron sinabing FBI partner eh, di ba?
Mhm.
Na sasagot at sasagutin niya. Sasagutin talaga ni Pastor Quiboloy ang kasong ito.
Mhm.
So, di ko alam kung you can read between the lines, anong pwede nang gawin. Kasi hindi sila nag-extradition, ha? Di ba? Bakit? Extradition, maghihiring pa yan dito. Saka, pag extradition ba, kikilos ba talaga yung gobyerno natin? ICC nga lang, di ba, na di mo na alam kung saan gumagawi eh, ang bansa.
Mhm.
So, in a way, dapat nakikita pa rin ni Pastor Quiboloy na si PBBM nga medyo nagpo-protection pa eh, kasi hindi nga kumikibo eh.
Mm. Oo.
Di ba? So, yun yun. Tingin ko, ito mga kayubi ang basa ko ha. Ang dami niyang paninira sa nagamit. Napanood mo yung partner?
Yeah.
Yung gumagamit ng drugs, meron pang SEX na ginagawa na perversion.
Mm.
Plus, may witchcraft.
Nangyari ito ngayon lang. Pangulong Bongbong Marcos, akala ko matuwid ka na tao. Ikaw, First Lady, akala ko matuwid kang tao. Totoo ba yung ginagawa ninyo riyan na meron kayong mga sex orgies at meron kayong mga drug session na nagliligwak kayo ng drug, sumisingot kayo ng drug habang nagse-sex orgies kayo? Totoo ba ito? Totoo bang kayo ay may mga session ng nagarkila kayo ng mga voodoo expert from Africa, pagkatapos mga witchcraft sa India, at ang inyong session Martes at pagkatapos Biyernes dyan sa Malacanang upang inyong aswangin, i-witchcraft ako, Vice President Sara at Pangulong Digong at ang lahat ng tutol sa inyong paglilingkod. Biro ninyo, naging demons na kayo, nag-devil worship na kayo kung totoo man ito.
Ano ang reason niya for telling this to people? Maging negatibo.
Sa administrasyon.
Is it one way of destabilizing? Destabilization? Kasi sabi niya, sa nakita ko mga interviews niya way, way back, partner, may talent siya to preach. May talent siya to lead. So with those words ba, kaya niyang maikot ang utak ng mga Pinoy para magalit kay PBBM at saka kay First Lady?
Mhm. Mm. Oh.
Oh, sabi niya gito.
Oh. Sa tingin niyo mga kayubi, <laughs> kaya ba yan gawin ni Pastor?
Oh, sige kayo, magsalita kayo. Oo. Partner, ito pa sabi niya, di ba?
Oo.
Hinamon niya si PBBM.
Mhm.
Bumaba.
Oh.
Buti pa hanggang maaga pa, Bongbong Marcos, Liza Marcos, Martin Romualdez, bumaba na kayo sa posisyon. Mag-resign na kayo.
Oh.
So, kaya, pag bumaba si PBBM, sino ang akyat?
Mm. Ang Vice President.
Eh, Si VP Sara, Duterte.
Oo.
O pag Duterte ulit, yakap siya ulit.
Mhm.
Wala siya ulit magiging fear.
Oo.
Oh. Diba? So, tingnan natin yung mga galaw-galaw. Bakit ganun? Bakit ang pinupuntirya nila, ninenegatibo nila, yung administrasyon? Kasi di niya nakikita kinakampiyan siya.
Mm.
There are three possibilities here. You are either the Son of God, or you're delusional, or you're a very successful con man.
I respect you.
Hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro, nagpapalala. Huwag tulugan ang inyong karapatan.
Samahan natin muli bukas ang ating nag-iisang abogada ng bayan. Ako naman po ang inyong lingkod, Radyo Man Rod Marcelino.